Aries, ang Aries ngayong araw ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay tahimik at matiwasay sa trabaho. Mas gusto mong mag-isa upang maging maayos ang lahat ng gawain, ayaw mo ng pag-aaksaya ng oras at maingat ka sa pagsasalita upang mapanatili ang katahimikan, maaruga ka sa pamilya at magulang, at hindi mo pinapabayaan ang iyong mga responsibilidad, iniiwasan mo rin ang usapang utangan ng pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ngayong araw ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay disiplinado at iniiwasan ang usapang may suhulan ng pera. Ayaw mong masabit sa ganitong mga usapin, kaya't iiwas ka agad kapag nakarinig ng ganito. Sa trabaho, masinop kang magtrabaho at mas gusto ang tahimik na paggawa, matapat ka at laging nagsusumikap para sa perang pinagpaguran. Hindi ka basta-basta naloloko dahil matalas ang iyong isipan, at ngayong araw, pahinga ng katawan at isip ang kailangan mo sa gabi, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ngayong araw ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masinop sa mga gawain at iniiwasan ang kalokohan upang manatiling masaya at walang kaaway. Sa trabaho, masipag ka at inuuna ang mga responsibilidad upang matapos agad. Sa paghawak ng pera, parehas ka at walang nilalamangan upang maiwasan ang kaguluhan, maaruga ka rin sa pagkain ng pamilya, at ngayong araw, matipid ka sa paggastos ng pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer, ang Cancer ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay disiplinado at hindi madaling mabibili ng pera. Iniiwasan mo ang usapang may kinalaman sa suhulan, lalo na sa trabaho, mas pinipili mo ang tahimik na paggawa ng mga gawain, madalas na mag-isa, at laging maingat sa mga desisyon upang maiwasan ang problema. May tiwala ka sa iyong pagmamahalan, ngunit hindi ka basta-basta nagtitiwala, lalo na pagdating sa pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Leo. Ang Leo ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay may maingat at maunawang ugali upang mapaganda ang lahat ng nais mong gawin. Sa trabaho, ayaw mong maghintay at iniiwasan ang mga usapang may kalokohan, hindi mo rin gusto ang chismis at tuksuhan, kaya't mas pinipili mong hindi makisuyo upang maiwasan ang utang na loob. Matapat ka sa iyong ginagawa, kaya't laging may respeto ang ibang tao sa iyo. Ngayong araw, matipid ka sa paggastos ng per ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ngayong araw ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masipag at matyaga sa trabaho. Ngunit may kadalian kang mainis kaya't ayaw mo ng mahahabang usapan, inuuna mo ang ikabubuti ng iyong pamilya at mas pinipili ang matahimik na araw kaysa sa maraming pakikipag-usap. Kung may sinabi ka sa iba, gagawin mo ito upang maiwasan ang kahihiyan, at ngayong araw, pahinga ng katawan at isip ang kailangan mo sa gabi, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ay likas na disiplinado at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Sa trabaho, mas gusto niyang mag-isa upang mas mapagtuunan ang mga gawain. Hindi siya mahilig magpautang at masinop siya sa perang kinikita para sa pamilya, mapanuri ang kanyang isipan, lalo na pagdating sa pera, at hindi siya basta-basta nagtitiwala, may katapangan ang kanyang ugali. Ang likas na ugali ng Libra ngayon ay mula sa kalikasan, malambing siya sa pagmamahalan at matipid sa paggastos ng pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio ay matyaga at maingat sa trabaho, laging sinisigurong malinis ang pagkakakitaan, tapat siya sa kanyang ginagawa, lalo na sa kanyang pamilya, upang mabigyan ng matahimik na pamumuhay. May mahabang pasensya siya at iniwasan ang mga usapan tungkol sa suhol. Ang likas na ugali ng Scorpio ngayon ay mula sa kalikasan, pag-iipon ng pera ang laging nasa isipan niya, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Sagittarius. Ang Sagittarius ay may matapang na ugali na kayang ipakita kung kinakailangan. Sa trabaho, matyaga siya upang makapag-ipon ng maayos na pera. Kapag nagsalita siya tungkol sa trabaho, ginagawa niya ito ng maayos, may disiplina siya sa trabaho at sa tahanan, at ayaw niyang magsalita ng pabigla-bigla upang maiwasan ang sama ng loob. Ang likas na ugali ng Sagittarius ngayon ay mula sa gabay kalikasan, malambing siya sa pagmamahalan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ay likas na naniniguro sa lahat ng kanyang ginagawa. Sa trabaho, siya ay maislan at ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa gawain. Sa buhay pamilya, gusto niya ay laging masayang pag-uusap, hindi siya nagsasalita ng masama upang mas maunawaan ng pamilya ang kanyang hangarin. May maislan siyang ugali kaya mas gusto niya ang matahimik na araw sa trabaho. Ang likas na ugali ng Capricorn ngayon ay mula sa kalikasan, nais niya ng pahinga para sa katawan at isip sa gabi. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ay nagtataglay ng ugaling masipag at matyaga, lalo na pagdating sa trabaho. Palaging iniisip ang maayos na pagkakakitaan upang makapag-ipon ng pera, maaruga sa pamilya, lalo na sa kalusugan ng bawat miyembro, may katalinuhan sa trabaho at laging naniniguro upang maiwasan ang mga problema, hindi basta-basta nagpapabeya sa mga gawain. Ngayong gabi, ang Aquarius ay naghahangad ng pahinga para sa katawan at isip, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ay may disiplinadong pamumuhay, lalo na sa trabaho kung saan ayaw niyang nagpapabagal sa mga gawain. Masinop siya pagdating sa pera upang masiguro ang kasiyahan ng pamilya. Hindi siya mahilig makipag-usap tungkol sa suhol o pangako upang maiwasan ang kahihiyan. Mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa. Ang likas na ugali ng Pisces ngayon ay mula sa gabay kalikasan, matipid siya sa paggastos at inilalaan ang pera para sa pag-iipon, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.